Ako naman, sobrang thankful ako kay God kasi nakilala ko ni Kuya Tata and napapunta ako kay Kuya Rab. Grabe talaga yung dinananas namin ng buong pamilya, as in, dati kaya ito nagtigil ako sa pag-aaral, lalo na nung grade 6 ako. Sobrang hirap namin nun. Yung ate ko nga, hindi na nakapag-aral, nagtrabaho na, napunta ng Maynila, pati yung kuya ko. Tapos, parang ilan na lang kami nag-aaral. Tapos may mga bunso pa kami magkakapatid. Kaya sabi ko, iniisip ko, tigil muna ako sa pag-aaral kasi, ano, sa sobrang dami namin, hindi kaya ng magulang ko magpaaral ng ganong karaming, ano, mga kapatid. <laughs> Naiyak ako. Ayun.
Okay lang. Madalas lang kita.
Thankful talaga ako kay God kasi sobrang blessed na napapunta ako sa Kalingap. And natanggap ako ni Kuya Rab. Sobrang thankful ako kasi isa ako sa tinulungan at nakasama sa Angels. Kasi grabe eh, as in, dati kayo ito, kaitim-itim ko kayo ito, dati hindi ganito yung kulay ko, as in, sobrang itim ko na, tapos maliit pa ako. Dalawang basket yung labit-labit ko talaga dati sa, ano, sa diet. Nilibot yung sentro na yan hanggang makapaubos ako ng paninda ko. Kasama ko din yung mama ko. Kami, si mama and ako, magkahiwalay kami, naglalako kami para mabilis maubos. Pero sabi ko kay mama, "Ma, one day, ano, hindi ka na magtitinda." Yun. Thankful ako kay, ano, kay Kuya Rab, kasi andyan si Kuya Rab. Isa ako sa tinulungan. And grabe yung tulong ni Kuya Rab and sa lahat ng sponsor. Nagti-thank you talaga ako kasi grabe yung blessing. Dati talaga pinagkakaitan ako ng kapatid ko ng mga damit. Ngayon sobrang dami ko ng damit. Hindi ko na mabilang. Yung iba nga hindi ko na nasusuot eh. Kasi grabe. Hindi ko ma-explain ba't isa ako sa ganito na nabigyan ng gantong ano, blessing. Hindi naman ako yung, ano, basta thankful ako kay God kasi kahit ang daming kabataan, isa ako sa napili din na i-bless ni Kuya, ni ano, ni Lord na matulungan ni Kuya Rab. Talaga as in, yung tulong, yung ngayon, sobra, gumaan yung buhay namin. As in si mama ko, yung mga gamit sa bahay, yung dating pinapangarap ni mama na bilhin, yung ano, TV. Ngayon, nagtutulungan na kami magkakapatid din sa Team Kalingap. Yung mga binibigay ni Kuya Rab, as in, binibili ko minsan sa mga gamit sa bahay para matuwa naman yung mama ko and may pag-libangan ba. Sobra. Yung dating ako yung nanghihingi kay mama ng baon ngayon, ako na yung nagbibigay sa mga kapatid ko.
Nagbibigay.
As in, tulong sa pag-aaral nila, baon, pamasahe. Kaya sobrang thankful sa akin ni Kuya Rab. Sobrang bait. Kung makita niyo sa personal si Kuya Rab, talagang mapapawaw na lang kayo. Kasi sobrang bait ni Kuya Rab eh.
Kaya yun, nakakalungkot na may isyong lumalabas, di ba?
May issue ng ganyan na lumalabas.
Ano, nabasa ko yun kanina kasi sinuggest na lang.
So, sinasabi nila nila alam na ano.
Grabe, para akong maiiyak. Gusto kong parang gusto gumawa ng paraan para
Wala
Oo, di ba?
ipaglaban.
Gusto mo bagang
ba na?
Parang gusto ko na nga silang Minsan nga gusto ko na
maglaban pero hindi pwede.
Nagbasa ako.
mag-comment eh, di ba?
Parang gusto mong, eh, ano, ang dami ko ngang in-unfriend.
Nagta-type na ako nung kinukomment ko, binabawi ko din. Sinasabi
Oo, ang lahat, dami nag-share na
Oo, ang dami ko din in-unfriend as in.
ang mga
friend ko.
Pag may mga
K-boys,
Dami kong in-unfriend.
nakikita akong mga nag-share eh na ano, ganyan.
Nag-unfriend ko.
Ako din, inaano ko. Hindi ko na pati binablock ano ko
Nakakainis baga.
Kasi nga, hindi naman
na sa
Yung kahit kakilalang kakilala mo, tapos
nila alam yung totoong kwento.
Gusto ko mag-comment doon na
gaganon-ganon mo.
sa akin, mga barkada ko din, yung nag-share.
Ay, kahit ano, pag ganyan ka, kala ko nakasupport ka sa akin, ba't ganyan
Sabi ko, oo.
Oo, di ba?
ninira ako?
Oo, sabi ko, ba't nandyan yung kuya namin?
Ayan, na-unfriend ko.
Sabi ko, ba't nandyan yung kuya namin? Tapos yung mga K-boys, sinasabi nilang, minamanyak lang daw. Di nila alam, nire-respeto tayo ng
Oo.
Oo,
Oo,
Di ba?
K-boys, di ba?
yes.
Sila yung
Grabe nga sila mag-care eh.
Parang kuya na natin sila
sila yung nagiging kuya
Sila kasi ang
ano.
natin, di ba?
ano natin eh, kuya.
Kaya yung nabasa ko yun, parang gusto ko kayong i-ano.
Grabe ang respeto ng K-boys sa atin, di nila alam yan.
Sabi ko, puntahan natin si Kuya, ganun. Sabi natin parang naisip ko lang yun sa ganung part na, puntahan kaya natin mga angels si Kuya, baka, ano, parang nag-overthink ako na, sana okay lang si Kuya.
Kaya,
Ganun.
sobrang laki po
Siyempre,
Kung
talaga.
nakakalungkot talaga yun.
gusto ko ipagtanggol si kuya, kasi binabawi ko na yung mga comment, nagta-type na ako nung iniisip ko na yung mga sinasabi ko, grabe.
Sa ibang tao.
Tapos habang nagta-type ako, nagtutuloy yung luha kasi nadadama yung K-boys, tapos si kuya.
Ako din. Mm.
Buti na lang ang tatag ni kuya kasi di siya
Oo, oo.
Oo, hindi siya nagpapadala sa mga ganun.
Kaya sobrang ano eh,
Tumutulong pa rin siya, tuloy-tuloy pa rin yung paglingap niya at pagtulong niya.
Sobrang humble ni Kuya, napakabait talaga.
nakakatuwa. Lalo na po yung love team, sobrang laki po ng tulong sa akin no, kasi ngayon po nakapag-aral na po ako ng college. Ngayon po mag-first college na po ako. Kaya sobrang thankful ako kay Kuya Rab kasi ngayon nakakapag-aral na po ako. And hindi na po ako yung patigil-tigil sa pag-aaral kasi eto, may baon na po, may pamasahe na po, tapos may pang-tuition na po. Kaya thankful po ako kay Kalingap Rab.
Mm.
Thank you po talaga sa mga sponsor din po.
Sana ma-motivate siya sa mga nangyayari ngayon and sana gawin niyang inspirasyon yung mga ano, yung mga negative baga.
Mm.
Kasi doon ka nagiging confident, doon mo napapatunayan sa sarili mo na ano, ikaw 'yan.
Mm.
Walang mangingialam sa'yo kasi ikaw 'yan. Hindi ka pwedeng, hindi ka, kumbaga, halimbawa ako, grabe, grabe akong basher. Pero mas kilala ko yung sarili ko.
Sarili mo.
Hindi ako maniniwala sa ibang tao kasi kilalang kilala ko yung sarili ko. Sana maging matatag siya sa part na yun kasi si Kuya Rab yung kailangan talaga natin. Kung wala si Kuya Rab, wala tayo dito. Hindi tayo makakapag-aral, wala tayong bahay.
Asan tayo? Tatrabaho na tayo.
Oo, nagtatrabaho tayo. Kaya yung feeling kong hindi ako na-vlog ni Kuya, parang ano, hanggang doon lang ako sa part na yun.
Masaya.
Doon lang kami ni Mama. Si Mama parang, wala, di ko alam kung matutulungan ko siya. Kasi nung na-vlog ako ni Kuya Rab talaga, natulungan ko yung sarili ko, natulungan ko yung mga pamilya ko doon. Hindi lang ako, pati yung pamilya ko sa amin. Kaya sobrang thankful ako, lalong-lalo na yung pag-aaral ko baga. Ngayon, second year na ako, oo, kaya grabe, kung hindi si Kuya Rab yung, kung hindi niya ako natagpuan, si Kuya Edo, Wala, andun ako sa Maynila, nagtatrabaho, nagtitiis.
Di ba, pa second year ka na?
Grabe yung paghihirap kasi nung natagpuan ako ni Kuya Edo, saktong-sakto nun.
Same, naghihirap.
Nagtitinda ako nung, alam niyo yung paho. Yung paho.
Mm.
20-20 yun, isang kilo. Tinitinda ko sa amin, para lang may pambaon ako.
Tapos yung walis din, di ba?
Oo. Walis, yan si Mama. Si Mama yung nahanap. Ang layo pa nun. Eh, si Mama baga PWD. Pero hindi niya inisip yung pagod.
Mm.
Kasi iniisip niya ako, kami. Kasi kung hindi niya gagawin yun, wala kaming pangkain. O, paano kami? Tapos, ako talaga, sukong-suko na talaga ako nun. Pero naisip ko si Mama, yung time na yun na, ay, bakit ako susuko? Nakikita ko yung magulang ko na, ay, nagtutodo kayod, mapag-aral lang ako, mapakain lang ako. Kasi wala akong papa. Simula, 3 taon pa lang, wala na akong papa. Kaya si mama talaga yung naging mama and papa ko talaga. Kaya hindi ko inisip yung kahirapan namin. Kasi mas proud ako ngayon kay mama kasi sa 3 years akong 3 years na nawala si papa, naitaguyod niya ako hanggang ngayon. Kaya sobrang thankful din ako kay mama. Tapos nung dumating si Kuya Rab, lalong gumaan yung buhay ko. Kasi nga, si mama may sakit. Tapos, ngayon, naaanuhan niya na yung ano niya, yung sakit niya kasi natutustusan niya yung mga bilihin baga ng mga gamot.
Nasa gamot.
Oo. Kaya sobrang thankful ako sa Kalingap. Kaya wala akong masasabi kay Kuya Rab. Kaya mas proud ako na dumating si Kuya Rab sa buhay na. Kaya sobrang thankful ako.
Saka kailangan pa din si kuya talaga natin, di ba?
Oo, talaga.
Kasi madami pang tao na nangangailangan ng
Kung walang kuya, no. Oo.
Kuya Rab talaga.
Oo, kailangan talaga.
tulong, di ba?
Sa dami ng tao sa mundo na nangangailangan ng tulong, lalo na dito sa Pilipinas, di ba?
Oo.
Ano parang malilibot niya na talaga ang Pilipinas para
Sobrang dami.
Kahit malalayo, kahit bundok na tag-ulan, talaga, napunta siya.
matulungan. Yun ang mga mabuting ehemplo, hindi dun sa mga iba, no?
Hindi kasi nila nakikita yung ano, yung paghihirap ni Kuya Rab. Ang nakikita lang nila yung sa social media baga na puro ganun lang.
Yes.
Pero in the end, kahit nag-uulan, nag-iinit, nandun pa rin
Mm. Putol-putol.
Kahit nagkakasakit,
siya.
Sobrang init.
Oo,
nagpa-vlog pa yan.
Kahit sobrang init talaga.
kahit nagkakasakit baga siya, o kahit sinisipon na andun pa rin siya para
Di ba,